Ah, yes po, isang magandang magandang umaga po mga kabarangay. Ah, dalawang araw na lamang po at ah, voters ah, registration na po. Kung ikaw po ay ah, aspirant, may gagawin ka ba? Ano ang gagawin mo? Ang aking pong uh, taus-pusong pasasalamat sa mga nakapag-subscribe na po at ang paulit-ulit ko po na panawagan sa mga ah, napadaan lamang po sa aking channel. Inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at on para palagi po kayong updated. So yan nga po, magsisimula na po ang ah, voters sa registration. Ito pong darating na Biyernes. So ah, dalawang araw na lamang po mga kabarangay. At ikaw ba ay nagbabalak na humabol? May gagawin ka ba dito ah, <laughs> sa nara- darating na voters registration? Ah, mga kabarangay, dito po kasi sa amin ay ah, ha- from hundreds uh, two thousand po ang ah, tiyak po na magiging bagong botante. So yung mga nakaupo po ay ah, nag-iikot-ikot na po yung kanilang mga leaders. Ah, sinasabihan po yung mga mag- bagong magpaparehistro na na kung saan po ay may sasakyan na naghihintay sa kanila ah, sa isang lugar. Ihahatid po sila ah, sa sa Comelec kasi po napakalapit po kasi ng Comelec office dito sa amin kaysa sa mga malls. So, ayan po, may pamerienda. <laughs> Tactical, technical. <laughs> Mga kabarangay, ah, siyempre po, ah, nandyan na yung pangangampanya. So, bawal ba? Eh, siyempre bawal. Technically, mababawalan mo lang ba? <laughs> Practically na naman po. Papasok po tayo sa mga ganyang usapin mga kabarangay. Mga pahapyaw lamang po ang aking mga binibigay. So siyempre kung ikaw po ay ah, isang bagong ah, o hahabol o ah, new aspirant, eh siyempre baka wala ka pang budget, wala kang pera. Pa, ah, practically, paano ka ah, mag-aarkila ng sasakyan para mai-travel, transport itong mga bagong botante na sakaling maiipon mo? 'Di ba? Practically, ah, talagang ah, mahihirapan ka. Tactically, tactically, taktika, <laughs> gamitin mo ganito. Kung kagawad ang hinahabol mo, pumunta ka sa venue kung saan nila dinala. Sino ang magdadala niyan? Yung mga yung mga hahabol na may pera na panggastos o pang-arkila ng sasakyan. Eh siyempre, lalong-lalo na yung mga nakaupo dahil may mga sasakyan yan na pwedeng maghakot, dadalhin sila doon sa kung saan yung lugar para marehistro yan. Eh di doon ka pumunta. Hindi naman bawal na sis, pa, kahit na pabulong lang eh, umahabol ka. Oh, kwento-kwentuhan ka habang nakapila sila. Tactically. <laughs> Ayan nga po mga kabarangay at ah, yan ay isang ah, uri na po ng ah, pangangampanya ng mga nakaupo na nakatago po.
<laughs> Parang ano yung, parang yung term setting ah, na nagtatago, ah, parang yung postponement na nagtatago sa term setting ah. Kaya ayan po yung mga taktika na practical po na nangyayari, na ginagawa po, hindi lamang po sa amin, sa buong Pilipinas po kasama na yan mga kabarangay. Nandyan na po yan, naging kalakaran na po yan. At kasama na po yan sa taktikang pampulitika. So kailangan, kaya nga sabi ko, kailangan tactically, practically, ay nakaredy po tayo. Nakaredy tayo. Uh, baguhan, lalo na tayong mga baguhan. Kasi po, uh, kahit na napakaliit po lamang na bagay, pagdating po sa politika, pwedeng ikatalo mo at pwede rin po na ikapanalo mo. At hindi ko naman po maiaalis sa iba na kahit baguhan pa yan, ay may alanganin po sa kanyang dibdib na baka hindi nga po uh, matuloy ang halalan. So, uh, technically, ay hindi pa siya kikilos. Dahil sa kanyang isip ay uh, talagang malayo pa or baka uh, sa November nga, yung nagdadalawang isip ba? So, nasa iyo po yan. Uh, technically nga, yun ang uh, gagawin mo, hindi ka na muna kikilos. Sa iba naman, uh, kahit na naiisip niya o nandyan sa kanyang pakiramdam na mapopospon ang halalan, practically, technically, gagawin pa rin niya. Kasi ang sasabihin po niya sa isip niya, kahit gumastos pa siya sa ngayon at kahit uh, mapagod pa siya or uh, kahit hindi matuloy ang halalan niya sa December, uh, kahit sa November pa ito, ay wala namang mawawala sa kanya, practically. Uh, kaya po, nasa isang kandidato naman kung ano po yung kanyang gagawin eh. Yung mga sinasabi naman po natin ay pwede mong gawin, pwede mo pong hindi. Pwede mong dagdagan, pwede mong bawasan. At hindi ko naman po sinasabi na talagang tayo po ay marunong. Ano po? Ang uh, sinasabi ko lamang po, binabahagi ko lamang po sa inyo ay mga na-experience ko po in forty years ko uh, sa politika bilang campaign manager, tactician at strategician. Pahapyawin ko lang po yung katanungan ano po, uh, kasi halos ilan na po yung nagtanong sa akin na pwede ba daw uh, humabol sila na independyente? Yes po, uh, hindi naman po bawal na humabol po tayo na independyente tayo. Kaya lang po, uh, kapag independent ka at lalong-lalo na po bitin tayo sa budget, ay napakahirap po yung panalo. Kasi mag-isa ka lang po nakikilos. Hindi po kagaya kung meron kang partido. Ito halimbawa na lamang po. O eh, hindi ko po sinasabing partido ah, hindi pala party. Uh, team na lang. Ito po yung pagkakaiba. Ikaw na independyente. At dito po ay uh, isang team. Ilan ba ang isang team? Pitong kagawad at isang kapitan. Ikaw mag-isa ka lang. Yung boto mo, isa lang. Samantalang dito, multiply mo sa one to, uh, to seven. Bawat isa sa kanila, kapag binoto ng kapitan na buo yung kanyang mga kagawad, pati sarili niya, ganun din yung mga kagawad, binoto yung mga kasama niya, pati kapitan at sarili niya, may walo na pong boto yan. So, one versus eight. Yan po ang advantage po ng meron kang uh, team at disadvantage naman ng wala ka pong team. Pero siyempre po, depende sa hahabol kung sino ka. Halimbawa, from pagkakapitan, dahil three term ka na po na kapitan, ay bababa ka ngayon at gusto mo po na humabol na kagawad. Kaya lang dahil naging kapitan ka for three terms, yung mga kasama mo na mga kagawad ay humabol ngayon sa pagkakapitan. Halimbawa, sabihin natin dalawa sila. So, i-, uh, nahihiya ka na kalabanin yung isa at pumanig ka doon sa isa. Kaya hahabol ka ngayon na bilang independent. So, may disadvantage ka ba? Wala. Advantage marami. Bakit? Kasi pwede kang dalhin ni uh, kapit, uh, dating kagawad mo na humabol na kapitan number one at yung dating kagawad mo na humabol na kapitan number two, pwede kang dalhin ng magkabila. So, advantage. Kaya depende po kung sino ka, kung ano ang ating uh, pagkatao, ano ang ating katayuan sa ating barangay, kung hahabol tayo ng independyente or hindi. Kung pangkaraniwan lamang po tayo at uh, talagang kulang sa budget, mahihirapan po tayo, pero sabi ko nga, hindi po bawal. At uh, mas maigi po kung ganyan po yung estado natin, ay uh, kailangan na po nating uh, sumama na sa isang team para may katulong po tayo. At uh, siyempre po, shout out muna sa mga malalayong barangay po na nagtitiwala po uh, kay Coiners Ring. Uh, sa mga uh, napakaganda uh, na komento po ninyo ay tumataba po ang aking puso. At uh, lalo po akong nagiging ganado na gumawa pa po ng mga content patungkol po sa usaping ito ng ating uh, uh, halalan o pampulitika. At uh, sa lahat naman po na laging nasasaktan at ayaw na ayaw po sa aking mga content, hindi po naniniwala, lalong-lalo na sa mga tips po na aking binibigay, ay napakadali lamang po. Ang sabi ko nga sa inyo, generic lamang po ang sagot dyan. Huwag po ninyo akong panunuorin. Huwag po ninyong panunuorin ang aking mga video, mga kabarangay. At pakiusap naman po sa mga napapadaan lamang na nagko-content po ng uh, hindi maganda, lalong-lalo na po at uh, hindi naman ninyong pinanood ng buo yung video. Uh, kung maaari po, pakiusap na buuin po ninyo ang video, panoorin po ninyong mabuti bago kayo magkomento para tiyak po na tama yung inyong komento. So muli po, ang uh, ma- mai-update ko lamang po, uh, ang Supreme Court ruling pa rin po ang nananatiling masusunod. Yes po, Supreme Court ruling na nagtakda po ng halalan. Ito pong darating na December one, twenty twenty-five. At yung pong uh, November two, twenty twenty-six po na isang uh, Pinagsanib po na panukalang batas ng Kongreso at ng Senado ay hindi pa rin po ah, nagiging ganap na batas. Eh, sa katunayan, hinahanap pa nga po eh kung nakarating nga ba sa ah, Office of the President. At kung nakarating naman, eh baka po nasa drawer pa at ah, hinahanap pa rin. Baka missing. Ah, bill po yan. <laughs> Joke lang po. So, ano't ano man po mga kabarangay, ah, yung mga naniniwala nga po sa ating sinasabi, ah, wala naman pong mawawala kung kayo po ay maghahanda na. Kung kayo po ay nag-umpisa na noon pa, mga kabarangay. Sana po mga kabarangay ay antabayanan at suportahan pa rin po ninyo yung aking mga eco-content, ah, lalong-lalo na po yung tips po ah, sa pangangampanya. At ah, sana po nakikiusap din po ako na kung hindi po pa, pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga kabarangay. Ah, pakiclick po yung notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Ganun din po aking pinapakiusap na kung ah, kayo po ay ah, may nagustuhan sa aking mga video, paki ah, ano na lang po, mag-like, ah, magkomento po at i-share po. Ah, sana po ibahagi po ninyo ang aking ah, mga video para po ito ay lalong lumaganap at makarating po sa mas nakakarami. Maraming maraming salamat po, Coiners Ring.